Yo, what's up, kakamay? So, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, alam niyo na, sit down vlog at ilang 2 weeks ko na yata hindi ito nagagawa kasi yun nga, nabisi tayo sa mga hindi po nakakaalam, mga kamay. So, meron tayong itatayo na mini business. Siguro by next week, hopefully, makapag-start na tayo kasi syempre kailangan natin din ng mga income aside sa dito sa SOCMED, mga kamay. So, bago tayo tumungo sa pinaka-main vlog natin, mga kamay, tawag ito, meron akong nakitang live stream or meron sa akin nag-message, mga kamay, na yun nga, ni-review tayo at napabilang tayo sa parang sa top 100, number 23 tayo. Tapos may mga iba pang Sword family na nandun si Kanuto, si yung syempre si Kanuto isa yung leader ng Team Aswang at yung iba pa, may so meron siyang pinagkuhanan na platform website para makita yung details at yun nga, kilala nyo si July Paunil. So yan po, mga kamay, yung thumbnail. Yan ko po nakita kasi meron sa nagchika. So pinuntahan ko po yung live stream. Sobrang thank you kay Manoy July Paunil kasi napasama tayo. Syempre based din sa pinagkuhanan na details at syempre yung doon, yung super chat is medyo malayo po sa actual. So anyways, yun talaga, hindi natin alam kung paano nakuha ng website yung details na yun. So, pero malayo siya, mga kamay. So ngayon, dito na tayo tutungo sa pinaka-main vlog. So na-miss ko to, hindi ko alam kung na-miss nito. Magre-review and revenue update tayo sa mga kasama natin, Sword Family. So nag-select po ako ng walo ng mga vloggers dito sa family natin at titingnan natin yung performance nila this October kasi ber months na po, mga kamay. Nag-start na po last month, September, October. So hindi maganda yung pasok ng ber months for all of us. So meron naman na nakaka-maintain, meron naman hindi. So isa ako dun sa na hindi nakaka-maintain when it comes sa revenue sa ads. So anyways, mga kamay, yung details na to is kinuha ko po sa kanilang channel at nagano po ako, gawa po ako ng RPM. Kasi since sa ber months ngayon, ang ginawa kong RPM is 2.5 $2.5 per 1K. So ngayon, lahat ng details, mga kamay, is mapapanood niyo po, makikita niyo po sa screen natin para masundan niyo po ang sasabihin ko. So ano po to, mga kamay, pure vlogs at syempre, umpisa na natin, mga kamay. Random lang to, mga kamay, na vloggers at wala na po tayong nga nagagawin na ranking. So kumbaga i-discuss lang natin kung okay pa ba yung channel na or hindi na, mga kamay. So anyways, umpisa na natin sa number 1, si Ka Oya Kinoshita. So meron siyang 84.8K na subscribers count. So nakapag-vlog na po siya this October ng siyam. So ang total views count niya po is pumapalo lang po ng 49,700 views. So pag kinuha natin estimated revenue niya by the views sa 2.5 na RPM, pumapalo lang po siya ng $124.25. So sobrang baba, nangangalahati na po ang buwan. At pag kinonvert po natin yan sa Philippine peso, which ang palitan ngayon is 56.82, pumapalo lang po siya ng 7,059.89 pesos. So sobrang baba po niyan. So kahit na ano, nababanggit din ni Kaoya na talagang sobrang drop, kahit anong gawin nilang content, hindi talaga pumapalo. May chamba-chamba lang mga amay, pero hindi siya nagiging consistent. So ngayon, may sinali pala ako dito mga amay, yung Social Blade. Titingnan natin kung ano ba yung ano, estimated earnings niya doon. So dito sa ano, sa Social Blade mga amay, yung estimated revenue ni Kaoya for this ano, for the last 30 days siguro to, nagre-range po siya ng $31 up to 496. So may chance na hindi siya makasahod ano, for the last 30 days kasi 31 ang ano, ang pinaka minimum, tapos 496 ang pinakamataas. So alam niyo naman po sa YouTube na $100 ang minimum every month para makasahod ka po. So hopefully makasahod po si Kaoya. So kumbaga yung range natin dun sa Pure Vlogs is pasok po siya dito sa ano natin, sa range ng 31 hanggang 496. So anyways, ito yung number 2, si John Igor mga amay. So nagbabalik, nakita ko po ang channel niya, nag-vlog po siya at meron siyang subscribers count na 91.9K. So konting hibla na lang, 92,000 siya. Nakapag-vlog po siya this October ng siyam. So medyo ano, nag-active. So hindi, ano, nakita ko po doon is puro fishing mga amay. So ang views count ni John Igor mga amay, Kamars, pumapalo po ng 40,359. So kumbaga alam niyo naman na talagang down yung views ni ano, ni John Igor. Medyo ngayon nagpi-pick up mga amay. Kumbaga merong ano, merong vlog na tumaas mga amay. So anyways, yung estimated revenue niya by the views is pumapalo po ng $100.90. So kung pasok po siya sa ano natin, sa minimum sa monthly. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 5,733 pesos. So makakasahod po si John Igor based po sa upload na kinuha po natin na views. So medyo malayo pa, halfway. So pwede pa po yan tumaas. Depende po kay John Igor kung magano siya, magbablog siya or mag-active po siya sa kanyang channel. Kasi naglaylo po ito mga amay. So anyways, based dun sa ano, sa Social Blade mga amay, ang range po ni John Igor, estimated monthly earnings niya is pumapalo po ng $18 up to 295. So may chance na makasahod si, na hindi makasahod si John Igor, may chance na makasahod siya. Pero doon sa details natin, nasa gitna po siya lagi. Pasok po yung ano natin, yung estimation by the views. So anyways, Dadako tayo sa number 3, syempre. Si Kabugoy, si Jeremy Perez. So meron siyang 88.6K na subscribers at nakapag-vlog lang po siya this October ng 7, mga kamay. Sobrang laylo ngayon. Last month, laylo din si Kabugoy. Hindi ko po alam kung bakit. So ang views count niya po is pumapalo lang po ng 28,100. So grabing drop, mga kamay. Pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, that's around $70.25. So ngayon, kung ngayon magtatapos ang buwan, hindi po siya makasahod. So pag kinonvert po natin sa Philippine peso, that's around 3,991.61 pesos. So si Kabugoy, mga may chance pa kasi halfway pa lang naman, oh, October 13 ngayon. So may chance pa po siya na bakbakan ng pag-upload at maging active at for sure, mga may makakasahod po to pag once na nag-active po siya. So tingnan natin yung ano niya, yung Social Blade na estimated monthly earnings. So nagre-range lang po si Kabugoy ng $26 up to 411. So tingnan nyo, mga may chance talaga na ano na hindi makasahod si Kabugoy kasi napakababa po ng ano niya, minimum. So yung maximum niya 411, which is dati is malakas talaga si Kabugoy, mga kamay. Sobrang drop ngayon. Ber months pa naman, mga kamay. Apektado ang lahat. So anyways, dadako tayo sa number 4. Si Franstar Channel, si ano tayo, Frankie. So meron siyang 132K na subscribers count. At alam niyo naman po na umuwi na po si Tatay Frankie sa Bohol. Doon na po siya nag-focus. At may farm yata, nag-harvest. So anyways, nakapag-vlog po si Franstar ng anim. So medyo laylo din. So hindi ko alam, mga kami, ba't naglalaylo sila. So ako din, naglaylo <laughs> din pala ako, ano. So ang views count niya is pumapalo po ng 33,300 views. So sobrang drop din, mga kamay. Ang estimated revenue niya by the views is around $83.25. So medyo sobrang drop talaga, mga kamay. Hindi nakaka-recover yung channel ni Franstar. So pag convert natin yan sa Philippine peso, that's around 4,730.27 pesos, mga kamay. So may chance pa rin si Franstar na makasahod this month. So medyo lalampas pa po yan sa minimum. So anyways, dito na tayo sa ano niya, sa Social Blade. So based sa Social Blade, mga kamay, ang estimated monthly earnings ni Franstar is nag-range po siya ng $45 up to 717. So may chance din na hindi makasahod kasi sabay sa minimum at yung maximum hanggang doon lang po yung ceiling ni Franstar hanggang 700, which is dati, mga kamay, umabot po yun ng 1,000 and up. So grabe, mga kamay, ano. Woo!
So hindi lang pala tayo at hindi lang yung ano, yung iba. Halos po dito sa ano natin sa family, halos ano po, talagang drop na talaga. So meron na lang po na natitira na okay pa channel. So anyways, dito na tayo sa panglima, si Jokes MTV mga kamay, si by Jokes. So meron siyang subscribers count na 71.9K at nakapag-vlog lang po siya this October ng 7. So kumbaga nakita ko si Jokes mga kamay, alinhinan ng travel mga kamay, punta sa Mindanao, balik sa Manila, may inaasikaso. At kumbaga hindi ko alam ba't ano din naglalo din sa vlog si Jokes kasi isa to sa mga ano, mga may consistent, kumbaga daily meron talagang upload. So anyways, malay mo, 'di ba? Bakbakan ni Jokes sa ano, for the last 15 days mga kamay, bakbakan niya ng todo ng pag-vlog. So ang views count ni Jokes mga kamay is pumapalo lang po ng 68,700. So pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, that's around $171.75. So may chance na makasahod talaga si Jokes. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 9,758.84 pesos. So okay na rin po yan sa small YouTuber, pero sa channel ni Jokes MTV na medyo nasa mid na, sobrang drop po yan mga kamay. So anyways, dito tayo sa Social Blade. Based sa Social Blade mga kamay, ang estimated monthly earnings ni Jokes is pumapalo lang po ng $88 up to 1,400K dollars. So may chance din na hindi makasahod si Jokes at yung maximum niya na 1.4 eh medyo ano yun, parang malayo po sa ngayon sa base sa performance ng kanyang channel mga kamay. So yung sa review natin sa upload, nasa pasok po siya sa estimated. So which is may chance talaga mga kasahod, pero drop yung ano compared sa mga previous months na nakuha ni Jokes mga kamay. So yun. Next tayo, pang-anim, si Kabungot Official, si Noy Kabungot, si paring Kabungot mga kamay. So meron siyang 103K na subscribers count. So nakapag-vlog po siya this October ng 17. So hapit na hapit mga kamay, naka 17 na po na vlog si Kabungot. So daily upload mga kamay. So sumobra pa ng konti. So ang views count niya po is pumapalo po ng 153,800. So pag ginawa natin estimated revenue niya by the views, that's around $384.50. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 21,847.29 pesos. So not bad mga kamay, pero kung ako mag-assess sa channel ni Kabungot, mababa po yan. Kumbaga, compared sa mga last year, tapos ngayon na kumbaga first quarter siguro medyo maganda pa yung ano niya, yung earnings niya. Ngayon medyo very much ngayon mga kamay, dapat halos nagano yan, thousand thousand po nga ano, 800, 1,000, 1,500, $2,000 yung sinasahod dapat nila. So anyways, dito tayo mga kamay kay ano, kay Kabungot Official sa Social Blade, yung estimated revenue niya doon on a monthly basis, pumapalo lang po siya ng ano, $107 up to 1.7K dollars. So kumbaga dito pa lang sinasabi ng ano ng Social Blade na posible na ano na makasahod si ano si Kabungot. So kung masasagad niya sa 1.7, yun ang sinasabi ko sa inyo na yun po dapat talagang sinasahod ni Kabungot sa kanyang channel mga kamay. So anyways, medyo off po this month mga kamay. So dadako na tayo mga kamay sa pang-pito. So isang set na lang. Pang-pito mga kamay, si Kautoy TV, si paring Kautoy. So meron siyang subscribers count na 59.8K. Nakapag-vlog po siya this month, this October ng siyam. So kumbaga less than ano, kumbaga hindi nakapag-daily upload si Kautoy. So ang views count niya po is pumapalo po ng 106K, kumbaga 106,400 views mga kamay. So pag kinuha natin estimated revenue niya by the views, that's around $266. So pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 15,114.12 pesos. So gross po ang ginagaan sinasabi ko mga kamay sa inyo. Wala pa po dyan yung mga deductions or adjustment mga kamay. Mga like tax mga kamay. So anyways, ito, decent to na revenue ni Kautoy, pero for the past few months mga kamay, medyo na-hit niya ng maganda yung revenue sa kanyang channel. So ngayon medyo siguro kaya pa naman mga kamay kasi 15 days pang tira sa ano sa this month. So kaya-kaya pa yan pataasin o paakyatin niya ni Kautoy mga kamay. So dadako na tayo mga kamay sa ano sa Social Blade. Ang sinasabi sa Social Blade mga kamay, ang estimated monthly earnings ni paring Kautoy is pumapalo po ng 114 up to 1.8K dollars. So ibig sabihin mga kamay, for sure makakasahod po this month si Kautoy. So hindi lang natin alam kung kaya niya sagarin sa 1.8K dollars. So let's see mga kamay. At alam ko naman po na merong tinatarget every month si paring Kautoy na yata $1,000. So yun, good luck. So ito ang pinakalas mga kamay. Pinakalas mga kamay, ito yung leader ng Team Aswang, Team Probinsyanong Aswang, si Kanuto TV, si BP, si Kaman. So meron siyang 110K na subscribers. So nakapag-vlog na po siya this month ng 18. Siya po ang pinakamasipag dito sa naano natin, sa na-picture natin or nakuha natin mga vloggers. Hapit na hapit si Kaman. So consistent, mga kamay, masipag talaga. So ang views count niya po is pumapalo na po ng 258,400. So not bad, mga kamay. Ang ganda po ng tinatakbo ng channel ni Kanuto. Even though na nag-stop siya ng 2 months. So parang nga sabi ko kasi to give way sa challenge si Kangiti, mga kamay. So anyways, yung estimated revenue niya by the views is pumapalo po ng $646, mga kamay. Wow, ganda. Pag kinonvert natin yan sa Philippine peso, that's around 36,705.72 pesos. So not bad, mga kamay. Ang ganda na po niyan. At sabi ko nga sa inyo, halfway pa lang po. So may chance na kayang paabutin yan ni Kanuto sa $1,000 or more, more pa po, mga kamay. So last month, ni-reveal niya nasa 1718 yata. So baka may chance. So anyways, tutungo tayo sa Social Blade ni Kanuto, mga kamay. Based sa Social Blade, ang estimated monthly earnings ni Kanuto, mga kamay, is nagre-range po ng $182 up to 2.9K dollars. So 100%, mga kamay, makakasahod this month, this October si Kanuto, mga kamay. So hindi lang po natin alam kung kaya niya maabot yung 2.9K dollars this month, mga kamay. So let's see, mga kamay, sa magiging performance si Kanuto at sa lahat ng mga pinicture natin na vloggers. Hopefully, mga kamay, makuha nila maximum para mas maganda po yung tatakbuhin ng nila channel na this October. At sa mga naglaylo, mga kamay, hopefully kung naglaylo kayo dahil may nang kinabisihan na personal, tulad sa akin, mga kamay, meron tayong inaasikaso kasi na business, mini business lang po, mga kamay. So okay yun. Pero kung naglaylo kayo kasi tinatamad kayo, ay wag po. So kumbaga sayang ng channel. So kumbaga kung nagda-drop man, nakikita niyo nagda-drop ng views. So ganun talaga, mga kamay. May chance talaga na bumaba ang views, pero wag niyo pong titigilan kasi pag tinigilan niyo po, mga kamay, mas lalo pong mawawalan. So mawawala pong views, mawawala ang revenue at mangyari kung wala tayong ipon ay kumbaga babalik tayo sa kung saan tayo nanggaling, kumbaga mangangamuan ulit tayo. So anyways, mga kamay, yan lang po. At alam niyo naman po, pag nakita niyo yung summarize, ang number one talaga dito sa na-picture natin mga vloggers is si Kanuto TV, mga kamay, si Boss Pablo ng Team Probinsyanong Aswang. So yun lang po, mga kamay. Hopefully nagbigay po sa inyo ng impormasyon. Baka meron kayong pinapatronize dito ng mga vloggers na gusto niyo malaman yung performance nila this month. So yan na po, mga kamay. At hopefully nakatulong po sa inyo at hopefully po sa mga viewers natin mapanood niyo po itong vlog natin at lagi pong paalala ni BDOGZZ, mga kamay, na huwag niyo pong i-skip ang ads. So habaan niyo po yung panonood ng vlogs natin kasi lahat po kami content creators, mga kamay, dyan po kami kumikita at dyan po kami establish. So yun, paano yan, mga kamay? See you sa next vlog po natin, mga kakamay.